Magandang tanghali, guys. Ito po guys, luto tayo ng ano, bihon. Bihon at saka spaghetti. Lulutuin ko para sa ano, doon sa anak ni Kuya Gatyo. Nagpaluto po sa akin. Yan, ito po. Samahan niyo po ako guys sa aking pagluluto para sa pansit bihon at saka spaghetti. Yan po. Graduation po kasi ng anak ni Kuya Gatyo ngayon, grade 4, with high honor. Sarap sa pakiramdam pag mga ganyan ang mga anak, masisipag mag-aral. Biruin mo sa dami nila. Tapos yung anak mo, yung mga makakaano sa mga honor na yan. Malaking ano yun, blessings. Dahil talagang nagsumikap sila, hindi pinabayaan yung pagklase nila. Ang anak ko rin bukas, graduation ni Mary sa grade 12. Tapos si Bunso din, si Derek, ano, umaga. Umaga si Bunso, hapon si Mary. Sarap sa pakiramdam ng mga ano, masisipag mag-aral, nakakawala ng pagod kahit lagi tayong maano sa trabaho. Halos hindi na magka-uga-uga sa pagtatrabaho. Yan po, lagyan na natin ng ano, sahog. Yan. Para maluto na yan. Yes. Lutuin muna natin guys. Sunod na natin tong manok guys, oh. Sahog. Yan. Para maluto na yan guys. Hahatid na lang namin yan doon kay Kuya Gatcho para hindi na rin mag ano dito punta. Pagod na yun sa ano, pag-attend ng graduation. Yan po. Haluin na natin. Masarap kasi guys yung maraming sahog. Yan ang gusto ko pag magpapansit ako, gusto ko maraming sahog. Ayaw ko magluto ng basta lang ginisa. Huwag na lang ako magluto pag ganyan. Sarap talaga pag maraming sahog yan. Tapos may hotdog pa yan guys. Lagay na rin natin ito para maluto na rin, oh. Yan. With cheese na hotdog.
Ayan po. Guys. Ating pansit. Pansit gisado. Ayan. Lagay na natin, guys, itong ano, gulay. Ayan. Ayan, maluto na rin po yan. Sarap ng gulay. Sustansyang gulay. Guys. Ano, guys, yung ano natin, guys. Handa sa anak ni Kuya Gatcho. Guys, parang hindi yata ako, guys, makakaasikaso ng panghanda sa dalawa kong anak. Eh, ano na lang, ikain yata sa labas. Kasi ano, sabay sila eh, walang mag-aasikaso. Yung bunso, umaga. Si Mary, hapon, hindi ko na yan makayanan. Yan po. Toyo. Toyo na Silver Swan. Para lalong mag-yummy yummy. May oyster sauce pa yan, guys. Lagyan na natin, guys, ng oyster sauce. Pag isusunod ko na basang. Yan, guys. Yan. Oyster sauce. Yan, guys. Ito na po. Haluin na natin yan, guys. Yan. Para yummy na yan. Luto na natin yan. Yan po. Yan. Sarap. Gulay pa lang. Pwede na. Yan, guys. Kulo na tayo ng tubig para sa pansit bihon. Yan. Dali lang yan, guys. Pagkakulo, ilagay na natin. Yan, guys, linagay ko na yung bihon. Antayin na lang po natin na tama yung pagkaluto po. Yan po, guys. Luto na natin. Init, guys, dito, guys. Sobrang init. Sumasakit yung ulo ko sa sobrang init. Tapos, madagdagan pa ng init dito sa apoy. Dito sa kusina.
Sobra yung init ng panahon ngayon. Pulat! Yan. Guys, itong ano, gulay ng bihon. Ito po, ibinukod ko para pangibabaw mamaya pag ilinagay na sa lalagyan. Yan po. Yan. Lalagay na natin to. Ito. Yan guys. Ay, sarap. Ay, daming gulay. Yan guys. Ito na ang ating bihon. Haluin. Timplado na po yan guys. Kaya wala nang dapat ipag-alala. Yan. Kung hindi sana ako busy bukas, ay nalutuan ko rin si Mary nito. Kahit pansit lang, spaghetti din. 2 kilo to guys, oh. Ang dami. Pupuno tong talyasi ko. Oh. Marami nang makakakain. Guys, okay na guys yung pansit natin. Okay na, okay na guys. Guys, oh, kailalim yung mga sahog. Ayan, oh. Okay na po. Sunod na natin yung spaghetti. Po guys, luto na po. Tapos na yung bihon. Isang palangganang malaki oh. 2 kilo. Yan po. Daming gulay yan guys. Oh. Ganda. Ilalagay ko po sa lalagyan ng mga bilao. Sabi ni Kuya Gacho, wag na daw po kasi ihahanda naman doon sa lamesa. Ilagay na lang daw po dito sa ano, palanggana po. Yan po. Ayaw niya na ng masyadong ano, chichi burichi. <laughs> Sige po, thank you sa panonood.